Ang hambubuyog. Nagdada siya og ud. Insekto, nagdag insekto. Iya din ang isudi ana na bangag. Iyahang balay. Muna siya ay kanang yayong. Ah, iya gid ang isod sa bangag. Masud ba na nga dako man kay nang ud iyang gidada? Muna siya ay hambubuyog nga yayong. Oh, nasud yun. Ang ud nga dako. Na nasud yun iyang giduot sa bangag. Ah, may buot sad gid siya, no? Isod sa iyang balay.
Buot siya, ma. Buot siya. Oh,
Gisod sa iyang balay.
Sudah balay. Oh,
Hambubuyog. Kanang yayong.
Bubuyog. Bubuyog, ma.
Awan ah. Nasud na. Wala na, nasud na.
Bye-bye. Sud na, ma.
Iyang balay nga gi tudlon sa ud. Uy. Duha na ka buok ud iyang nasud. Na siya, itangag-tangag sa mabuyog. Buhi man. Ato na silang buhian oy. Mo na siyang butterfly.